Yo mga KaTagalog, nandito na naman tayo sa Lipa City. Magandang bakbakan to mga idol. Championship game na ito. Ito na ang kaabang-abang dito sa Lipa. Bakbakan ng Muntingpulo versus Bulacnin. Yung lumaban ng 1.8 million pesos. Tingnan natin. Pagtanong natin mamaya kung magkano kaya napakasa. Good luck both teams. Ayos din. Yo mga KaTagalog, kasama natin si Coach ng Muntingpulo. Coach, anong preparation nyo ngayon championship game nito kalaban ng Bulacnin?
Preparation namin is yung ginawa rin namin sa Pinagtungkulan, man-to-man defense para magkaroon kami ng advantage sa scoring. Kasi pag gaya ng ginawa namin nung kalaban namin ng Bulacnin, pag pinabayaan namin, baka maunahan uli kami. Mahirap maghabol. Hindi natin pwedeng iasa lamang sa mga player na napapapasok.
Coach, maraming salamat po. Good luck po sa inyo. Sana magkaroon ng magandang laban. Ayos din. Go, let's go, let's go, let's go. Yan mga idol, napakadaming tao. Kasama natin, Boss Jay!
Jay, kamusta kayo diyan? Ito kay Johnny Macosial. 1.8.
Mga Ogalats, mga idol. Idol, yan ang ating mga announcer, mga Ogalats. Ogalats, Ogalats. Shoutout sa mga referee Tagalog, Ogalats. Awa na, lumabas na si Derek Ramsey, si Derek Ramsey. Yo mga idol, mga KaTagalog, sobrang dami ng tao dito sa Lipa City. Paswertihan na lang sa katabi. Mga idol, ito ang player ng Bulacnin. Ito ang makakabangga ng Muntingpulo. An idol, si Idol Sak, Tagalog. Taga saan kaya talaga to? <laughs> Mga Ogalats yan, mga Tagalog. Yo mga KaTagalog, kasama natin si Coach ng Bulacnin. Coach, napakatibay ng kalaban nyo. Talagang powerhouse team ng Muntingpulo. Anong preparation nyo ngayon championship game dito sa Lipa City?
Oh, sobrang tibay talaga. Talagang yung laban na to, parang karayom na kami yung gagawa ng butas para lang makalusot. Pero all out, all out talaga. Tulungan, kailangan. Kailangan sipag at saka matinding depensa.
Coach, maraming salamat. Good luck sa inyo. Ayos din. Ogalats! <laughs> Shoutout po kay dating kapitan ng ABC ng Lipa. Shoutout po. Ayos din. Pictorial na, parang NBA din ang datingan. Mga idol, nag-stretching na. Ay, parang napasobrata sa guto. Masakit ng tuhod. Magandang trip na rin sa buhay eh.
Idol, kasama natin si Lasarte. Birthday mo ngayon. Dapat hindi ka sasala at birthday mo eh. Ano masasabi mo, idol, sa magiging laban nyo ngayon?
Intense and paniguradong hindi rin madali yung panalo kasi eager din sila manalo eh. So kami, babawi naman kami.
Yan, idol, good luck sa iyo ha.
Thank you.
Mga Tagalog shot, ayos din. Oh, shout out, Tagalog!
Yun na! Hinagis na ang patuka sa manok. Sino kaya unang makakasagak, makakabisaw? Yun na ang sinasabi. Sagak nga naman na eh. Masarap ang ulam mo niyan. Ito ikaw unang nakadali. Are na, pinasok na ang pangmatindihan ng mga Viva Max. Ay, talagang dikdi ka na ring maigi. Iyaw, nagpupulong naman agad ay kung ano masarap, Red Horse o 4. Yan na ang 3 point. Stephen Carigare, yun na. Sinasabi, para din namang si Stephen Kurimaw eh. Talaga nga ay parang may alulawd matutuwid. Di na magandang panimula ang pinakita dito ng Bulacnin na ay malulusog din ang player. Kumbaga sa katawanan ay mainam ay ari naman. Parang si Ja Morant ay si birthday boy. Bawal ka sumala at talagang birthday mo'y maswerte. Ika nga ito na, nagmamadagos na. Okay, Recto, lumipad! Abay, my day! One week my day na yun, nakahiyawa ng mga ugalats. Di na, takbuhan-takbuhan maigi pag kayo hinapo niyan, siya. Ubos ang bahaw niya sa inyo. Aray, mahuhusay din eh. Mataimtim pumasa ay talagang doon pinadadating ang bula. Magtatupag ka naman kung walang ka-shooting-shooting. Yun na, ang sinasabi kay Pretty Boy. Ang model ng Kojek, ito na, abay, perimeter eh. Ka-basic. Ay, quality and dinagaws. Mga idol, huwag nyo nga pala kakalimutan mag-follow and like and share. At i-comment nyo kung taga saan kayo at nang malaman natin kung saan umaabot ang video natin, mga KaTagalog. Napakagandang depensa naman din eh ang pinakikita siya. Pag nakaldag kayo niya, sa lapad niyan. Ito na, abay, abay, parang nag-fade away nga ay. Sinasabi, yon, not this time, nakuha ni Recto, yan na, dadagos na. Para sa kalabaw din ari eh. Malakas ang body eh. Ito na, 4, sagapsap. Pinasa kay birthday boy. Ubos ang Shanghai mamaya, ika nga, yan na. Yan ang sinasabing Tagalog. O galats. Abay, yun pala ang kayaw-yawan eh. Ayos din nga naman eh. Ito na, magandang pasa ay quality. Ika nga na Muntingpulo ay langgam lang ang walang kaganti-ganti. Iyon na.
Napakaganda naman. Ay, talagang kala mo may spring ang paya. Babarik na tare, pauwi na. Ito na, ay, kaya pala makuwan din lumipad eh. May pakpak. Okay, Recto, dumagaws. Ay, mag-headband pa ga. Kala mo si Rukawa din naman mag-i-style eh. Yun na, sinasabi. Sinalyabaga naman agad eh. Aang, masakit ang katawan yun na. Baon sa pansitan, ika nga'y wala namang foul eh. Pagkakasayang may day na sana. Ito, dumagos na, layup! One week my day na sana, not this time mga idol. 2019, lamang ang 20, Muntingpulo. Iyan na, abay! Di ni sa Bulacnin eh, mahusay pumasa pa isa-isang kamay eh. Talagang pinapraktis ata maigi. Yan na, si Erla Sarte, si Shanghai Boy. Ano kayang handa nito ni Ogalats na ito? Ito, numero 3, ay, para naman sinandwich eh, parang burger eh. Kangay masakit ang body kundi trangkasuhin kinabukasan ay, iskala ba? Abay, mahuhusay din magdepensa ng bola eh. Ito na, matatapon pa sa bawat wag at walang uulamin. Ito na, abay, titig sa ring ika nga pag hindi pa sumot eh. Ay, mahuhusay din yun na. Ika nga kung kaya mo, kaya ko rin. Ika nga ni Recto. Yan na, dumagos na naman ang model ng Kojek. Ay, pag dumagos nga naman, yaw, Tagalog! Matatapon pa yon, reverse psychology ang tawag down. Mula kay Sapasap, ito na. Okay, ito ang sinasabi ko. Ito ang pang my day isang taon. Nikita nyo gayon? Umupo pa sa ere. Talagang ayos din eh. Grabe naman yun, mga idol. Ang galaw na yun. Yun na yun eh, ay, buhay na buhay ang dugo ng Muntingpulo, ika nga. Ito na, dumagos na naman. Anong dami ka-traffic ng dinagos mong yon. Kung saan sikip ay dagisdis na eh. Ito na, ito ang tinatawag na washing machine, nagparaining na eh. Sabay back pedal, takbong mayaman, ay, mahina ang dalawang litsyon niyan. Yan na, ito na, pumasok na, bagong bili pa sapatos, yan na, parang naligaw na naman ata. Yan, tingnan kung makakadalay, makakabisaw. Ito na, Lasarte, pumukal, ay, may tayog din ang tira. Huwag kano kaya napakasadini nga mga idol. Mahusay din yung kabila. Yan na, sumala, nakuha na. Ito na, ang sinasabi, kung nakashoot yan, libre ang buong manonood sa Bimana Hair Studio sa kanyang gupitan na ay ni Yoyo, Jellyfish, ika nga. Iyan na, ito na, ang sinasabi, ay. Talaga nga, ay, klaseng hindi kumakain ng bahaw yawn. Ay, mataas tumalon na eh, pagkakahusay. Ano kang pinagkakain nyo at kahusay nyo magpa-shout, ika nga.
Yan na, nadali na ni The Sniper. Sak! Maestro, ika nga. Yan na, sinakalbaga naman agad. Recto, nagmamadagos. Yun ay, bound! Ika nga eh. Parang tumama sa waiting eh. Hiyaw ay, kala mo'y nakatumbok 150. Ito na, na-stale, pangkindi, parang nagawa ng bahaw. First quarter, mga idol, di kita ng laban. Second quarter, medyo lamang-lamang dito ang Muntingpulo. Dito sa third quarter, titingnan natin kung sinong mananaig dito. Ika nga, ito na! Isasalpak baga naman, ay! Kasayang ay! Kumbaga'y may day na yung isang buwan, palta na lang ang sounds. Araw-araw, ito ay talagang makulit din naman ang isang aray. Tagalog! Tingnan kung makakadali yun mamaya, kung makakashout. Aray, malakas dumagos eh. Pag humapit na rin si Ned. Ay, wag basta-basta haray, talagang matigas din ang body, papukol-pukol sa labas, ika nga'y, dini sa labas at malalaki din nga rin Muntingpulo. Yan na, sinasabi! Eh, parang si LeBron James eh, Lemon James kung dumali din eh. Ayan, muntik pang makadali si Ogalat. So, ito, nagmamagat dagaos, sa pasa, pinasa kay Recto. Abay, pag sinala pa, itutukan na. Yun na, abay, nag-flex pa eh. Klaseng nakagraduate, ika nga eh. Nakalimang foul na pala yung mga idol. Yung pala yung mahusay bumataw sa pitcher gayon. Ano gayon? Softball! Softball pala ang laro. Yun na, isang kamay ay. Parang kumbagay sa bilyar ay walang tiriret. Yan na, nilamo na ni Sapasap. Oh. Oh, palambing ako, palike and share ako mga KaTagalog, ha? Huwag niyo kakalimutan i-share para ayos din, you know? Dumagos na naman, walang foul. Foul nga naman daw eh. Hiyaw na eh. Kaptil na sa braso. Yan, sak maestro, pumukol sa tres. Medyo kakunti ng kalamangan din eh. Medyo, yan na, kaganda eh. Para din naman si Anthony Edwards lumipad ang mga ari-ari din eh. Oh. Medyo mabagal pero masusure ball, aring malulusog na ray. Talagang malalapad din nga naman. Pag nangaldag na, yan na, Rukawa, lumay up si Tanggol. Ay, makakaapak pa. Kumbaga, pirat na. Yan na, sak na naman. At this time, nakuha na ng Los Angeles Muntingpulo. Nakuha ni Lasarte. Huwag mo na idadakdak at baka sumala. Easy 2 points na dito mga idol. Dito mga idol, medyo yamado din ay Muntingpulo. At rinig na rinig ko sa tawagan ay may mga plus-plus pa eh. Ito, 17, nagmamadagos. Pinasa, yo! Nang tawag. Ayos din nga naman. Talagang yan. Ari mga idol ay na-injure eh. Hindi natin alam, parang napasabit ata sa paa. Yan na, Locorecto, pumukol. Kabtail, ay, tagaktak ang pawis. Yun na, natapaw dito mga idol.
Hawak ng Muntingpulo ang kalamangan dito. Halos patapos na rin ito. Talagang 1 minute and 20 seconds na lang mahigit dito. Talagang sulit na sulit ang panunood ay kahit mainit ay quality. Yun na, nagmamadagos na naman ito. Sine, yun na, abay, nadali sa pangalawang tira. Halos yun din na nag score eh. Recto, pumukol. Ay, nakuha ng Muntingpulo. Easy layup ka niyan. Ay quality. Ay, nag-uwi na yung manunood. Ayun, oh. Klaseng nakadali yun sa plus. Klaseng malaking napapusta na. Iyan na, sa pasap. Kapit ang may mga samang pusta din eh. Ay, talagang quality din nga ang laro nga right din eh. 77-67, champion ng Muntingpulo ay aray, ay. Pabalataw, o galas, ika nga ay champion. Congratulations sa inyo, Barangay Muntingpulo. Napaka-solid, talagang napakatitibay ng player. Talagang ayos din.